O, oh, paano na kami ngayon dito? Ito na ang tubig kalalim sa loob ng bahay. Yan. Yan, wala nang <laughs> Wala nang pag-asang makatulog mamayang gabi nito. Hmm. Oh, ito ang higaan, puro ano na. Basat na. Ay, boy. Yan. Ganyan kalalim ang sitwasyon namin dito. Sana humupa na yung ulan para kahit papano ay makapaglinis na kami. Yan, tingnan nyo. Wala nang matulugan. Sa labas. Nakaangat na pati yung mga higaan. Ihi ka? Oo, oh, alam yung ano yung pala ko. Oh, si ayra. Yan, hanggang labas yun. Eh. Ganyan sa lalim oh. ang ang baha.